Mga kaibigang semicasculés, maligayang pagdating sa videong ito. Nasa Espanya na ang oras na alauna y siyete ng madaling araw habang nagre-record ako ng video. At hindi ko napigilan ang sarili ko dahil kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na alam na natin, isang lihim na alam ng lahat, at iyon ay magiging taga-Barca na si Nico Williams. Huwag kang umalis, pindutin mo ang like button at mag-subscribe ka at manatili ka hanggang sa dulo ng video. May mensahe ako para sa iyo at sa mga tagahanga ng Atlético de Bilbao. Huwag umalis, ikukwento ko ang balita tungkol kay Nico Williams. Kaya mga kaibigan, tulad ng sabi ko, hindi ko kayang manahimik. Alauna na ng madaling araw sa Espanya, nakikinig ako ng radyo, La Cadena C O P E, ang Cadena Sociedad Española de Radiodifusión, at sinusuri ang lahat ng pambansang pahayagan. Hindi maganda pakiramdam ko at natatawa ako sa mga naririnig natin nitong mga huling oras. At sa tingin ko kailangan nating maging malinaw at direkta. Itigil na ang panlilinlang at pananakot sa tao. Para ito sa lahat ng Culé, sa mga nais kong kumbinsihin at pakalmahin na si Nico Williams ay magiging manlalaro ng Football Club Barcelona at gaya ng nauna ng sinabi ni Fabrizio Romano, si Nico ay pipirma ng anim na season kasama ang Barca. Ibig sabihin, hanggang dalawang libo't tatlumpu't isa, hanggang ikatatlumpu ng Hunyo dalawang libo't tatlumpu't isa, magiging Culé na si Nico Williams. At sabi ng Barca, bakit hindi pa nababayaran ng clause? Sabi ng presidente ng Atlético de Bilbao, Jon Uriarte, hindi kami sasama sa liga kay Javier Tebas sa Madrid para sabihin sa kanila na huwag payagan ang pagbabayad ng clause dahil hindi nila natutupad ang panuntunang isa-isa. Tingnan natin kung ano ang kinalaman nun. Wala namang kinalaman yon. Babayaran ng Barca ang clause kapag gusto nila at sasabihan kita kung kailan nila ito gagawin. At pangalawa, ang usapin ng fair play ay kontrolado na. Susunod ang Barca sa one-to-one rule kaya mas mainam na iwan mo ang inspection sa liga. Ginoong John Uriarte, mag-ingat po kayo, mas mabuti pang unahin nyo ang sarili nyo. Mag-focus na lang kayo sa pag-recruit ng mga bata mula sa mga akademya sa País Vasco. At hayaan nyo na ang Barca. Hayaan nyo ang Barca sa labas, kami na bahala rito, mag-focus na lang kayo sa pagtanggap ng meron. Ibig sabihin ba nito na si Nico ay magiging bahagi ng Football Club Barcelona? At ang clause, hindi ito basta-basta animnapu't dalawang milyong euro ito. Ang clause plus ang intellectual property code, ang mga buwis na kailangang bayaran. Walot dalawang milyon ang mapupunta sa kanila. Ginoong John Uriarte, mag-relax lang kayo at pakinggan ang mga tagahanga na nagsasabing ayos lang, walang problema. Nico Williams, maging masaya ka at gawin ang dapat. Mag-iiwan ka ba ng pera? Napakinabangan na natin siya. Yan ang mahalaga, hindi yung mga kalokohang sinasabi ninyo sa media. Kaya mga kules, mapupunta ba si Nico Williams sa Barca? Isang daang porsyento sinasabi ko na ngayon. Ngayong Hunyo dalawampu't anim, kompletong kapanatagan. Sasali siya sa Barca ng anim na season, buyout clause, animnapu't dalawang milyon. Bakit di pa binabayaran ng Barca ngayon? Kasi gusto ng Barca na bayaran ito simula uno ng Hulyo na doon nagsisimula ang bagong taon ng pananalapi. Para saan? Para mailagay ito sa budget ng pananalapi para sa season twenty-five twenty-six.
Wala nang ibang ikakalma. Bukod pa rito, hindi na kailangang mangutang ang Barca, babayaran nila ito gamit ang cash na meron sila sa kaban. Kasi parang walang pumapasok na pera sa Barca, parang walang pumapasok na pera sa Barca. At saka, may isang bagay na nakakatuwa. Usap-usapan ng marami ang Barcelona. Sinasabi nilang napapaboran at tinutulungan sila, pati may daya raw. Sabi pa nila, oh, tingnan mo. Pinapayagang maglaro ang Olympique de Lyon sa Segunda División kahit may pilimang daang M utang, pero ang Barcelona na may higit P dalawang B utang, hindi nila pinabababa. Nakakahiya. Maging tapat tayo. May nabasa akong halimbawa sa Twitter na malinaw at halata ang sinasabi. Kung ikaw ay may utang sa bahay na binabayaran mo ng tatlong daang euro kada buwan at ako naman ay may utang sa bahay na binabayaran ko ng isang daang libong euro kada buwan, pareho tayong may utang. Tama ba? Ang problema, kapag di mo nabayaran ang tatlong daang euro, kukunin nila bahay mo. Ibig sabihin, nagbabayad ako ng isang daan libo kada buwan dahil umutang ako. Tama? Malaki man ang utang ko, hindi talaga pumapalya yung isang daan libong na hinihingi ng bangko buwan-buwan. Iyan ang pagkakaiba ng Olimpiada ng Lyon at ng Barcelona, na hindi pa niya nababayaran ang utang niya, yung mga utang sa bangko. Bukod sa may utang, lugi pa siya at hindi pa updated sa bangko. Na-embargo siya, halimbawa lang para maintindihan. Kahit na may utang siya, utang iyon sa mga bangko na kinuha niya sa mga bangko. Bakit? Para mag-invest. Binabayaran ba talaga ng Barca ang utang nila? Kaya huwag kayong magpaloko sa maling kwento, huwag kayong magpalinlang sa mga kalaban, sa mga Madridista, sa mga taga Bilbao. Ang Barca ay isang club na sa ngayon ay unti-unti nang nakakabangon mula sa pagkakabaon sa utang at sa kabutihang palad para sa atin, ito ay isang club na kumikita ng napakalaking pera. Kaya mag-relax lang tayo ng buo. Si Nico Williams ay taga Barca. Nasabi na namin yan sa unang araw ng Hulyo sa susunod na linggo, magsisimula ng magbayad ng buyout clause ang Barca. Idedeposito ni na Nico Williams at representante niyang si Felix Tainta ang pera sa liga. Ganun ang proseso. Ang protocol. Mula rito, ianunsyo na ng Barca ang presentasyon. Kasama ang lahat sa Asian Tour para sa pre-season. Sa Hulyo, labing tatlo ang mga pagsusuri. Pwedeng di makadalo si Nico sa trese, pero baka bumalik siya matapos ilang araw para mag-present. Ikwento namin ito. Kalma lang, pero magiging bahagi si Nico ng Barca at pipirma siya ng anim na season na may sahod na pito hanggang walong milyong euro. Mag-relax lang kayo mga kaibigang Kules at gaya ng sabi ko, sobrang kalmado ako. Huwag kayong magpa-apekto, huwag kayong maniwala agad sa mga kwento, huwag kayong magpadala. Sa social media, sa Twitter o kahit saan pa, dahil hindi sulit, dahil tapos na ang lahat. Napagkasunduan na kay Nico Williams at alam ito ng Atleti, pero nagtatampo sila dahil hindi nila matanggap ang Barca. Sobrang galit nila sa atin dahil sa mga pagkatalo nila sa atin sa mga finals ng Copa del Rey. Sa lahat ng taong ito, masama ang trato nila sa atin.
Mga insulto at bo kay Andres Iniesta, alamat na mahal ng Espanya. San Mamés lang ang stadium na natalo tayo at doon nagsimula ang issue kay Negreira. Binato kami ng pera at tinawag na magnanakaw kahit wala kaming kasalanan at hindi nirerespeto ang presumption of innocence. Nakakahiya talaga pero kami ay kalmado lang at maghihintay na lang sa mga mangyayari, konti na lang natitira. Mga kaibigan mula sa Real Madrid, mga kaibigan mula sa Atlético de Bilbao, na ngayon ay magkasangga. Well, palagi naman kayong magkasama, magkaibigan talaga ngayon, higit pa kaysa dati. Lakas lang ng loob talaga, lakas lang ng loob. Narito ang mensahe para sa mga tagahanga ng Atleti. Maging mapagpakumbaba kayo, tanggapin nyo ang realidad at maging proud kayo kay Nico Williams sa nagawa niya para sa inyo, para sa team nyo at sa perang maiiwan niya sa inyo. Itaas nyo ang noo dahil dyan, dahil ito ay karapat-dapat at tigilan nyo na ang pag-init ng ulo sa social media at paghahanap ng gulo dahil wala namang dahilan. Malayang pamilya nito kaya pwedeng kunin ng Barca ang sino mang gusto nila. Inalok ako ni na Felix Tainta at Nico na pumunta sa Barca at natuloy ito. Nung nakaraang taon, muntik nang matuloy pero hindi natuloy. Ngayon, sabi ni Nico, hindi ko na kaya, lilipat na ako sa Barca kaya ganun ang mangyayari. Nakita at narinig nyo na sila dito sa Barca kaya alam nyo na. Suporta para sa Atleti at Culé fans. Tara na, paparating na si Nico Barca, kahapon Barca, ngayon Barca, palaging Barca. Pindutin ang like at mag-subscribe. Tara, tara!